Okay guys, ito na yung set out guys sa mga solid supporters. Shout out kay Ronel Cinco, Silent Hunters from Tacloban City. Shout out kay Linux Vlog. Shout out kay R M Alimokon Vlog. Shout out kay Barcoda Channel. Shout out kay Eroy G-Boy. Shout out kay Tonix Vlog, Tonix Birds T V. Shout out kay Kuya Glenn T V. Shout out kay Bugoy Channel. Shout out kay Michael Kabil. Shout out kay Albert Tagayon. Shout out kay Marcelo Adobas. Shout out kay Ronald Manipol. Shout out kay Foxy Outdoors. Okay dol. Mga paps, salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating mga content. Thank you. Ayun mga paps, nandali din paps. Ang tapang ng alpas na to paps, kahit hindi man lang dumiskarte si Tabunan paps, eh, dumapo kagad sa pulot. Sige, sige, sige paps, eh, kukunin ko lang paps. Ibaba ko na yung tali paps. Ito yung style paps na pangati paps na tawag sa amin labyog paps, may tali. May tali siya paps, ihagis mo yung ano paps doon sa may mataas na kahoy paps.